Hi guys! For today's video ay pumunta kami sa S M upang gumala ng mga bata. Sinama nga po pala kami ni Ate Mara at ni Ate Shil para maglaro sa playzone. Sinama ko nga po pala si Baby Sherry dahil wala din po magbabantay sa bahay. Lalaro nga po pala kami sa playzone kaya sinama ko na rin siya. Tuwang-tuwa nga po ako kapag naisasama ko nila Ate Mara sa mga galaan. Libre pakain na at libre sakay na rin. Ngayon ko nga lang po iginala na naman si Ining dahil po siya po ay kakagaling lang sa sakit. Paglabo-labo po kasi ang punta sa S M, siya po ay nagkakaroon ng sipon. Dito na nga po kami sa playzone upang magbayad si ate para pumasok kami. Hindi na nga po dyan si Ate Shaki pumasok dahil may bibilhin daw po siyang makeup. Bago ka nga po pala dito pumasok ay bibili ka po ng medyas. Okay po kapag pumunta po kayo dito ay may medyas na kayo dahil ang mahal po ng medyas, fifty pesos po each. Buti na lang po ay meron po akong medyas na pagpunta dito para hindi na po bumili si ate. Pagkalagay nga po namin ng aming mga tsinelas sa locker ay pumasok na rin po kami sa loob. Si Ace nga po ay tuwang-tuwa dahil siya po ay pumunta sa fire truck na paboritong paborito niya. Sa dami nga po ng kanyang mga laruan, ayan ang pinakagusto niya. Kami naman po ni Nonoy na naglaro din eh, sa may ice cream. Nag-isip bata na rin ako at nagpang bata na rin ako para malibang. Tunay naman nga po nakakatuwa dito sa S M Playzone. Napakasaya po. Bukod po sa pagbabantay ay meron din po dito mga upuan ang mga magulang na magbabantay sa kanilang mga anak. Pero po ako, in-enjoy ko po. Ginala ko po si Ining at nilaro ko po siya. Kung hindi niyo po na itatanong, si Ining po ay paborito po na makakita ng mga tao. Gustong gusto po ni Ining ng gala. Hindi ko na nga rin po pala na-videohan yung ibang pangyayari sa S M na yan sa mga paglalaro namin. Kasi po sa kasalukuyan pong iyan ay lowbat na rin po ang cellphone ko. two percent na lang po, kaya po mismong siya na lang din po ang mamatay. Sobrang saya ko po sa araw na yan dahil nalibang ko po si Ining. Napasyal ko po siya. Dahil sa araw-araw po na kami ay magkasama, baka po si Ining ay nagagalit na rin sa mukha ko dahil minuminuto na nga po kaming magkasama. Hanggang dito na nga lang po ang aming video at sabay namatay na rin po ang aming cellphone. Hanggang doon na lang po. Maraming salamat po. Please like, share, and please follow my page. Thank you so much po sa panonood. God bless!